Wow, pagkalami sa paminaw aning nindot kayo ato ang view. Tara, istorya ta. Balik na po ta sa atong mga tulumanon. Murag mao na niyang pinakalas sa ako ang pagkuyog sa among pagpamalingki. Kay basing matiwas ni akong pagkapahong-pahong. Kay kini nga among pagpamalingki, idol, di gyud malikayan nga di mi makapamahaw ug di pod makapaniudto. Para lang sa atong mga kaubang Mongoloid dito sa barko. Bitaw ay ate krana ayaw kay tinud ang tinuod. Isa sa ilang transportasyon pauli, idol, kining bangka. Dili ni bus ha. Ang tawag sa Davao ani lansa man. Pag-abot na mo sa kasuguran, idol, nagpaabot na pud mi sa amo ang service nga musugat sa amoa. Ug mao ni amo ang gipamalingki, kutob ni siya 15 ka adlaw. Tungod sa kalayo sa amo ang area, di pwede nga ginagmay ra imong paliton kay sa pamasahe pa lang lugi na ka. Kining among pinalit, idol, mix and match na ni siya, na ni siya gulay, karni, isda ug unsa pa. Pag-abot sa amo ang service nga Toyota Hilux Chariot Urusi, larga ta. Duot dol kay nanganal. Pag-abot na mo sa unahan, idol, ni transfer na pod mi sa dump truck. Mao pa niya akong nakita nga dump truck nga giatupan para mahimong service sa mining. Sa mga wala pa nakahibalo diha, naa mi diri sa mining sa Homonhon Island. On board mi sa usa ka barko nga nagakarga og nickel. Ug ingani kalisod ang transportasyon. Sa pag-abot na mo sa beaching area or sa pantalan, idol, ang nakamalas kay wala dito ang amo ang barko nga sampahan. Tuwa di ay nagdikit sa foreign vessel. So wala mi choice, amo na pong gidiskarga gikan sa dump truck padulong na po diri sa bangka ang amo ang karga. Pero kani nga bangka, idol, wala gihapon ni siya pamasahe kay libre ni siya or service ni siya sa mining. Para ra gini siya sa monitoring og sa parehas namong ginimalas aning pagpamalingke kay wa mi nakaabot sa barko nga ni pull out na. Mao ning isa sa pinakahasol, idol, kaning magkarga ka, diskarga na pod. Dinhi lang sa Takutob, idol, og daghang kayo salamat sa inyong pagtan-aw og amping.